Ayan, good morning. So, ngayon, isi-share ko po sa inyo kung ano nga ba talaga, I mean, magkano nga ba talaga ang nagaga- nagastos ko nang ako ay umuwi ng bakasyon. So, ito pong sasabihin ko sa inyo ay hindi po dapat pare-pareho. Hindi po pare-pareho kami ng experience at iba-iba po yung priority at higit sa lahat, iba-iba po yung laman ng aming bulsa. Although wala po talaga akong budget para umuwi ng Pilipinas noong August eleven, pero dahil nga two years ako na hindi nakauwi, sinikap po talaga na umuwi kasi ang dami-dami sana akong gagawin. So meron po akong ginawang schedule pero hindi po nasunod dahil sa mga unexpected uh, na pangyayari doon habang ako ay nasa bakasyon. So again, isa pong tips sa mga uuwi ng Pilipinas, especially yung galing dito sa Hong Kong. Tips number one, pagdating po sa bagahe. Make sure po na hindi po kayo lalagpas ng malaki o sobrang um, excess ng baggage mo kasi magbabayad po kayo sa airport ng mas mahal. Katulad po sa akin, yung aking ticket po originally ay twenty kilograms lamang po ang allowed sa akin plus seven kilograms sa hand carry. So yung check-in ko po ay pinrocess ko, nag-add po ako ng eight kilos. Yun lamang po yung pinaka-maximum availability that time sa Cebu Pacific. Supposedly, dapat ten kilograms po yung request ko. Pero dahil nga yun lang talaga yung available na pwede kong i-upgrade, so yun lamang po. I think ang binayaran ko is one thousand four hundred something. Nandan po yan sa, sa aking GCash account. Doon ko po binayaran. Ganito po ang gagawin nyo kapag mag-a-add po kayo ng, ng additional luggage, tapos si amo po yung nag-book. Ang gagawin nyo lamang po ay kukunin nyo po yung booking reference number and then tatawag po kayo ng Cebu Pacific dito po mismo sa Hong Kong and then piliin nyo po sa hotline nila yung, um, customer service na makakausap nyo on the spot. And then sasabihin nyo na po doon yung details na kanilang hihingin at on the spot ipaprocess po yung payment. So make sure din po na may laman po yung GCash account ninyo. And yung ibibigay po nila na parang reference number para ma-proceed yung payment ay dapat po ay mailagay nyo agad-agad. So yun lamang po ang isang tips para po sa pag-upgrade. Pangalawa po, ito po yung isa sa nakita kong naging aberya sa akin habang ako ay nasa bakasyon.
Pagdating po sa pera na babaunin nyo pauwi ng Pilipinas. So last year, kampante ako last year kasi yung pera ko na panggastos ay nasa apps ko lang po. Nasa T N G lang. Kaya sabi ko, kahit sa Pilipinas na ako mag-transact, actually maraming beses ko nang ginagawa yon na yung pera ko sa T N G ay nakaimbak lang siya doon. Then kapag kailangan ko ng pera, wini-withdraw ko po siya sa Palawan. So ang ginagawa ko, pumupunta ako ng Palawan outlet, nakaupo ako doon, pinaprocess ko yung, yung ano, yung pagsisend to myself. So yung sender ako, yung receiver ako. Noon po pwede yon kasi minuto lang pwede mo nang makuha o pwede mo nang ma-receive, may reference ka agad, may transaction code ka agad at makukuha mo agad-agad on the spot sa Palawan outlet or any bayad center or any remittance center. Pero ito, take note, dalawang beses po nangyari ito sa akin habang ako'y nasa bakasyon. Hindi po ganon kadali yung, yung sistema ngayon sa T N G at saka sa Alipay dahil under maintenance po sila. Alalahanin po natin na sa sobrang dami po ng users ng T N G at saka Alipay ay talagang hindi kinaya ng kanilang system. Kaya kailangan po nilang i-upgrade. So instead na minuto or seconds lang yung processing, it takes four to five working <laughs> days. So again, working days, highlighted, working days, Monday to Friday yung bilang, four to five days. So that means Saturday and Sunday ay hindi po bilang sa five days. So napakalaking aberya. Imagine nyo po nun, kailangan na kailangan ko ng cash, nandun na ako sa Palawan, tinransact ko na siya. Well, nag-succeed, pero hindi siya completed. On process pa rin siya, wala pa rin lumalabas na verification na, na nagsasabi na at totally success na siya. Okay? On process siya. So again, ang gagawin nyo po, if ever na, na yung pera nyo is nasa Hong Kong dollar, alam nyo, isa, isa din sa tips na sasabihin ko sa inyo, last time din, no, nagpapalit ako ng Hong Kong dollar to peso sa Central at medyo disappointed ako kasi maliit yung palitan. 'Di ba? Maliit yung palitan. Kaya yung pinalit ko dati, if I'm not mistaken, parang nasa sixty thousand pesos lang. Yung aking pinagpalit, parang nasa ten thousand Hong Kong dollar lang sa Central. Magkano lang ang palitan? I think mga nasa six point five zero. Samantalang kung sa T N G dadaan, nasa seven point two twenty. So, malaking difference po, lalo na kapag ka medyo malaki yung ipagpapalit mo. So, mga around one thousand or almost two thousand yung difference. So, meron po akong ire-recommend sa inyo dyan po sa N A I A Terminal three. Um, I tried na mailagay ko po dyan sa comment section yung pangalan ng pinagpalitan ko na ang palitan po ay malaki. Malaki talaga. So, I hope na hindi ko pa naitapon yung resibo. Ang palitan po doon ay nasa seven point fifteen. Hindi ako nagkakamali. Pero sobrang satisfied po ako sa kanilang palitan dyan, sa value ng palitan nila dyan. Kaya if ever na meron kang Hong Kong dollar, let's say mga meron kang nasa fifteen Hong Kong dollar or twenty thousand Hong Kong dollar, dalhin nyo na lang, wag na kayo magpapalit dyan sa Central kasi ang liit ng palitan. Doon na lang po kayo magpapalit sa ating airport, sa Terminal three. Okay po yun. So again, so yun po yung mga tips na sasabihin ko sa inyo. And then, um, wag na kayo magdala ng maraming damit. Kasi sa totoo lang, sa Baclaran or Divisoria, mura ang mga, mga damit doon. Um, siguro kung magdala ka lang ng mga tatlong pares or apat na pares, tsaka undies, okay na yon. Huwag ka na magdala ng maraming shoes. Ako nang pag-uwi ko, dapat palang dinala ko isa lang or dalawa. Ang dinala ko parang apat. So, yung dalawa or yung tatlo, iniwanan ko sa, sa, sa anak ko. Kasi alam nyo ba na isang pares lang ng tsinelas is five hundred grams, kalahating kilo na sa maleta. So imagine mo yun, kuyog-kuyog mo yun, tsinelas lang pala, kalahating kilo na. So sayang yung space, sayang yung bigat. So instead, mag-ano ka na doon. And then again, huwag kang magdadala or maglalagay na sa luggage mo ng madaming sabon or madaming lotion kasi ang bigat niyan. Hmm. Sa katulad sa akin na may pilay dito sa likod, na kapag nasobrahan ako sa pagod, nasobrahan ako sa pagbubuhat, sobrang sakit. Tapos after nyan, sasama yung pakiramdam ko, uubuhin ako, konektado na lahat. Um, iwasan po natin magdala ng mabigat. Ang hirap po, hanggang ngayon may jet lag pa rin ako, hanggang ngayon pagod pa rin ang katawan ko. So ayan, back na po tayo sa ating uh, point ng video na to. Magkano nga ba ang nagastos ko pauwi ng Pilipinas? So again, hindi po ito pare-pareho ng budget, hindi po pare-pareho ng priority, hindi pare-pareho ng, uh, ng ng sitwasyon. Um, nataon lang talaga na kailangan, na kailangan, na kailangan kong umuwi ng Pilipinas dahil kung tutuusin, hindi pa talaga ako dapat umuwi kasi wala pa talaga akong budget para sa vacation. Kaya lang, pinilit ko talaga, sinikap ko talaga na magbakasyon dahil ang dami-dami ko ngang gagawin na supposedly <laughs> gagawin pero hindi po nasunod dahil meron po mga unexpected na pangyayari na hindi natin kontrolado. But again, thank you Lord at nalagpasan po natin yon. So hindi ko pa siya na, na nakukompute isa-isa kasi sobrang busy pa natin ngayon, no? And estimated, uh, expenses ko lang na nagastos, no? Tipid-tipid na yun ha. So, ang expect na gastos ko is nasa around one hundred plus ng konti. Ganon. Ganon po yung nagastos ko kasi ma-, ma-, makikita ko yun sa flow ng, ng expenses ko na ganon. So, dati, nang umuwi ako, sabi ko, ililista ko, ililist ko ko yung, yung bawat expenses pero hindi po nasunod dahil nga sa madaling madali. Again, please lang, kung uuwi tayo, dapat kumalma tayo. Kung uuwi tayo, dapat, um, alam mo yun, kahit limitado yung oras at araw natin, dapat, um, kumalma tayo. Kasi ako, aligagang aligaga talaga ako. Hmm, hanggang ngayon talaga, aligagang aligaga pa rin ako. So, ayan po. Ang total expenses ko, estimated lang to ha, estimated, more than one hundred. So, probably sa mga magko-comment, ang laki naman, wala ka namang ginawang bongga or whatsoever. Basta yun po ang estimated kasi from Hong Kong, nagpa-Manila ako, and then Manila to, to Samar, another travel. Hindi naman ganun kalakihan yung travel, yung mga fare, yung mga bayad-bayad sa barko. Basta ang dami niya. Kung aanuhin mo lang siya, kung i-compute mo lang siya isa-isa, ganun talaga yung estimate na, na budget na, na expense ko. So again, yung mga tips na sinabi ko sa unang video, tandaan nyo po yan at I will take note also to myself para next time na ako ay magbabakasyon or uuwi, dapat ay yun na ang gagawin ko. So, ang again, pagdating po sa kaperahan kay T N G at saka kay Alipay, wag po tayo ngayong kampante kasi kapag may emergency po, hindi po natin magagamit yung apps natin agad-agad for this moment kasi nga under maintenance po sila. Alam nyo ba na from, from lugar namin, munis-, municipality sa amin, pumunta ako ng Tacloban, one thousand five hundred lang yung cash ko talaga sa wallet. Ang iniwanan ko sa asawa ko is Wala akong iniwan, sampung piso lang yata yung naiwan ko. Tapos yung mga bata, tagbebente ng mga coins. Wala akong cash ng time na umalis ako. Dahil nga sa kapalpakan, hindi naman kasalanan ng T N G, pero dahil nga na, na-underestimate ko yung T N G apps ko. So, I tried my best ng hapon, a day before ng alis ko, papunta ng Tacloban, wala talaga akong nagawan ng paraan. Yung one thousand four hundred na na-withdraw ko ay galing po yon sa aking GCash account. Yun na lamang po yung natitirang balance. So, kinash out ko po siya parang pambayad doon sa aking sasakyan na van from my place to Tacloban. So, ayun guys. And then, basta ang, da, ang laki ng gastos. Ang, dati, akala ko nun, sabi ko, maximum na magagastos is mga around fifty thousand or lumagpas mga sixty. Maximum na maximum na yon. Pero, again, kung susumahin, nasa one hundred plus. Hindi po ako bumili ng property. Talagang expenses lang po yan sa bahay, sa lakad-lakad, sa ganito, sa ganyan. Ganun po. So again, yun lamang mga kababayan. So sobrang gastos po. Sobrang ang bilis maubos ng pera sa Pilipinas. Yung isang libo mo, saglit lang yan. Once na mabaryan, mabaryahan yan, once na mabawasan yan, tuloy-tuloy na yan. Seconds lang yan, minuto lang yan. Kahit po gaano yung pagtitipid mo, talagang ganun kabilis maubos yung pera. So, hindi bale, basta importante nakita, nakasama, nakausap, mm, nagkaroon ng bonding saglit yung family ko, especially sa mga kids ko.